Muling nagpaalala si Pangulong Bongbong Marcos sa mga sundalo na maging tapat sa republika at hindi sa mga indibidwal at paksyon. Ipinag-utos din ng Pangulo ang promotion ng isang nabulag na sundalo habang nasa serbisyo. At nakatutok si Mariz Umali.
Sa gitna ng sunod-sunod na pagtitipon at mga hamon sa administrasyon para mapanagot ang mga pinaniniwalaang sangkot sa mga maanumalyang flood control projects, muling nagpaalala ang Pangulo sa mga sundalo, maging tapat sa konstitusyon at tungkuling protektahan ang bansa at huwag magpadala sa anyay ingay at maling impormasyon.
The AFP that you are part of now must always rise above politics. Your loyalty must not be for any individual or any faction, but only to the Republic.
Sinabi niya yan sa pagtatapos ng mahigit 600 bagong opisyal sa Major Services Officer Candidate Course. Sa panahon anya ng tukso, hindi dapat magpadala ang mga sundalo.
There will be moments when your integrity will be tested. Corruption and dishonesty can manifest in many forms. Kaya piliin niyo lagi ang tama. Piliin niyo ang bayan. Piliin ninyo ang katapatan at ang kapayapaan. As you take your oaths and wear your insignias, carry with you the pride of your families and the hope of the motherland.
Bilang Commander-in-Chief ng AFP, sinisikap daw ng Pangulo na bigyan ng pinakabagong mga barko, eroplano at military equipment ang sandatahang lakas para maitaguyod ang kapayapaan at soberanya ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Iniutos din ng Pangulo kay AFP Chief of Staff Romeo Brawner Jr. na suspindihin ang CDD o Complete Disability Discharge na inisyu ng Philippine Army kay Captain Jerome Jacuba.
This is your Captain Blind. I signing off.
Kwento ni Jacuba, nabulag siya matapos masabugan ng bomba habang nasa operasyon sa Mindanao laban sa BIFF.
I'm coming home. Coming home. Sapat na siguro yung dalawang mata na ibinigay ko para sa ating bayan.
Ito ay isang opisyal na itinaya na nga niya ang buhay niya para sa duty niya, para ipagtanggol ang Pilipinas. At dahil sa ganyan, ay basta't bibitawan na lang natin, ay hindi naman yata makatarungan yan. Dapat ibigyan siya ng promotion dahil sa katapangan niya at gawin na siyang major.
Pinahanapan siya ni Pangulong Bongbong Marcos ng ibang posisyon. Ipinag-utos din ni Pangulong Marcos kay Secretary of National Defense Gilberto Teodoro na pag-aralan at gumawa ng bagong polisiya kaugnay sa pag-i-issue ng Complete Disability Discharge sa mga sundalo para di na raw ito mangyaring muli.
Ito ay para sa lahat ng ating Mga sundalo na dahil sa ka-duty nila sila ay nasaktan, sila ay nagka-injury, ay dapat naman ay patuloy din ang ating pagkilala sa kanilang katapangan at sa kanilang sakripisyo.
Sa huli, binati ng Pangulo si Jacuba sa spot promotion niya.
Mabuhay ka, Captain Jacuba. Ah, hindi. Mabuhay ka, Major Jacuba.
Para sa GMA Integrated News, Mariz Umali, nakatutok, 24 Oras.